Hello guys! Ayan. Kagigising lang natin kasi na-jet lag tayo guys. Ngayon is, ayan, uh, August two, three forty-four. So dumating kami dito kahapon ng hapon. So tulog kami all day. So nakaligtas itong tatlo sa tatlong airport guys. So akala ko may ma, ano ba yun? Ma, makukuha sila sa immigration guys or sa airport. So ayan guys, ito is yung chili oil ni Ate Marlene. Ayan, nakaligtas siya guys. So ngayon lang ako nagdala ng pasalubong galing Pilipinas. It's not, it's not pasalubong, it's like galing sa Pilipinas guys. Ito guys is yung ah, surprise, surprise. Tingnan natin kung ano to. Pero I think na, na ano ito, na chinek nila kasi sa Las Vegas Airport kasi matagal itong dumating, itong maleta namin. Itong maleta na nakalagay ng ating mga dalahin. Kasi pinag-isa ko lang sa isang maleta. Tapos, ito ang pinakamatagal na hinintay namin. So, I guess chinek pa nila ito. Ayan. Guys, natikman nyo na ba to? Or, ano, na-try nyo na tong ginawa? Kasi, ngayon ko lang to natikman. <laughs> Uh, this is my first time. Sa Pilipinas ko natikman ito. Masarap siya. Lalo na sa lagyan ng sili, guys. So, ililipat natin ito sa glass at lalagyan natin ng sili at ano, sa lalagyan natin ng sili. Kahit mahal yung sili dito sa Las Vegas, bibili tayo ng isang pack, guys. Kasi yung isa yata is, basta mahal yung ano, hindi ko na matandaan kung magkano. Ay, ano ba yan?
Fast forward na natin. Ayan. So, ano to guys? Ito is sukang mangga. Natikman niyo na ba to? Ayan. So, binalot ko talaga siya para hindi mag-leak. Mm. Charan! Mm. Asim. So, this is sukang mangga, guys. Sukang mangga. Ayan. Tapos ito naman, alam nyo na to kasi pinakita ko na to nung nasa Pilipinas pa. So, ito is galing kay Kuya Ray pala, guys. Kuya Ray, thank you. Nakarating yung sukang mangga dito sa <laughs> yung sukang mangga ninyo dito sa Pilip sa Las Vegas. Ayan. At saka yung ano ni Ate Marlene, yung uh, chili oil ni Ate Marlene. Ayan. Oh, ba't parang wet? I think natapon siya, guys. Kasi parang wet, nabasa. Naku, natapon siya. So, so ayan guys, natapon nga. Hopefully, natapon lang, nag-leak, hindi, hindi basag. Kasi kung basag to guys, wala na. Mm. Mm-mm. Naku, hindi pala, hindi pala mai-close ng ano, kaya ano. Kaya tumulo siya guys. So, ayan lang guys, kasi lilinis natin siya. At maglilinis na rin ako ng bahay kasi ang daming alikabok na. So, ayan guys, ang tatlong nakaligtas sa tatlong airport guys. Ayan, diba? Bye!